Hello guys, hello, hello. Hello guys, hello. Puputulin ko yung saging guys. Gulang na. Ayan, lalapitan natin. Papakita ko sa inyo guys. Ayan guys, oh, dalawa. Dalawang bulig. Pero yung isa hindi pa gaanong gulang. Isa lang, isa lang yung puputulin natin. Tik ng mapagtripan yan sa iba. Puputulin ko na guys. Yan guys, oh. Malaking bulig, gulang. Ayan, mabigat. Ayan guys, akyat na ako sa taas, sa kubo. At pasanin ko yung aking dalang saging. Ayan guys, akyat na ako sa taas. Pasan natin yung isang bulig na saging na pinutol natin. Ah, pinutol ko kanina. Hindi pala natin. Hindi pala kayo kasali. Ah, bigat guys. Bigat. Ano, malaking malaki ang piling niya. Kakahingal guys. Dito na ako sa taas. Malapit sa kubo. Ayan yung kubo.
Kakahingal. Ayan guys, nakarating na ako sa kubo. Dito na ako sa kubo namin. Paki-follow, paki-like, share o video na ginagawa ko. At malalaman natin kung saan nakarating ang ating mga post na video. Ayan guys, thank you for watching. Magandang hapon sa ating lahat.